Okay, panibago na naman lutuan mga tambayers ang aming kusinera. May dala naman siyang plastic ng bato. Yellow. Tapos, may natubig na galing sa thermos. Then, naglagay siya ng dahon, pampalambot, para lalambot ang bato. Okay, sige. Pagbigyan natin, tinakpan ng napakaliit na takip. Tapos, kumuha sa bukid ng uh, palay. Ginawa niyang rice puff mga tambayers. Okay. Sige, pagpatuloy mo lang yan natin ang ginagawa mo. Nakaraan hangin, ngayon bato naman. <laughs> Ano susunod ate? Okay, sige. Sinala, kinuha sa mantika yung rice puff. Okay. Tapos, nagsaing. Magsasaing yata ito mga tambayers, sinugasan yung bigas. Pagkatapos niya, inilagay sa rice cooker. Okay, sige. Tapos binalikan niya mga tambayers yung pinalambot na bato. <laughs> Okay, sinala, kinuha, gamit ang butas na wooden spoon. Okay. Tapos, inilagay sa salaan uli yung bato. Tinanggal yung mga dahon. Okay, sige. Support ate. O, nilagay niya ng tissue yung bowl. Okay. Tapos, tinanggal ang tissue. And then, nilagay niya mga tambayers ng ano yun, cheese. Okay. Hinalo-halo. Tapos, kumuha siya ng dahon ng saging. Inilagay niya yung mga bato at naglagay ng leek at saka ng dahon. Okay. Okay, ang gagawin ni ate, binalot yung bato. Hindi pa yata malambot yung bato <laughs> mga tambayers. Tapos, okay. Ah, lahat na nilagay na ni ate. Nilagay ng leek uli. Tapos, dahon pampalambot. Okay. Anong trip mo ate sa buhay? <laughs> Tapos, nilagay ni ate sa steamer yung mga bato pampal para lumambot. Okay. Ngayon naman, meron siyang onion at saka garlic na nakalagay sa ice mold. Tapos, kamatis. Okay. Kamatis. Tinakpan. Wow, magic. Nahati-hati. Nilagay ng kumukulong mantika, sili. Okay. Tapos kumukulong mantika uli. Tapos, yung mga bato hinango na inilagay sa kawali. Inilagay na rin yung mga uh, sili. Okay. Nilagyan pa pala sa mga tambayers yung bato. Tapos, ginisa. Nilagay ng dahon. Ay, ito yung dahon basil. Tapos, ayun na, naluto na mga tambayers. <laughs> Anong lasa nun? Bato. <laughs> Ibang klase itong aming kusinera mga tambayers. <laughs>